Paano kasi? Baka may maglundong yung punta diyan.
Ay, mga
Sila.
Nasa isa rin.
Kupal ba kayo mga boss? Ang daya.
Guys, dito ka rin sa akin.
Sasapakin ko kayo. Ang civilian dun ah.
Palibas entrance namin yun eh.
Dulas naman ng civilian na yan.
Patayin na ako, hindi ako gigil.
Mga kupal kayo.
Siyempre.
Kaya nagagawa ko ng transportation ako malapit sa rin. Ito, napatay na.
Ay, hanggang Batangas ka lang. Huwag ka lang uuwi ng Mindoro.
Dami ko naman, dice 20.
Ano, number 6. Taga Mindoro ka?
Ako ay doon ako sa living room nagtatas, nagbili pa ako ng chichirya.
Hindi nagsalita.
Number 6, taga Mindoro ka?
Oo. Bakit?
Taga Batangas ka din?
Oo. Mindoro lang.
Taga Batangas ka din?
Mindoro lang.
Taga Mindoro din ako eh. Taga Mindoro din ako, Oriental, sa Roxas.
Saan?
Roxas.
Ah, layo. Layo, Ruas.
Pero ano, nandito ako ngayon sa Batangas, dito ako naka-duty.
Ah, Makati ako ngayon. Pero mahal na kita.
Malayo nga.
27, uwi ako. Kapal ako. Bakit? Bakit, ha?
Nakita ko yung body sa arcade, tapos nakasalubong ko si Tin, doon kami sa power room. Inon namin yung lights kasi na-burn out, tapos papunta kaming arcade, siya papuntang hall, nagkasabay kami. Tapos meron akong nakitang bangkay, nireport ko, wala naman siyang narinig na slash, means hindi ako yung killer, hindi ko pinatay, nireport ko lang, hindi ko alam kung
Pumunta sa power room, doon sa power room,
Ano po si number 9. Nakita ko po siya pong pumatay doon.
Doon din ako kay number 10 kasi kita ko yung kasalubong ko na wala ng ilaw. Kaysen.
Ikaw yung ilaw.
Galing ako sa kitchen, nag-ayos ako ng food. Ang kailangan ko na lang yung light.
Nangaling.
Tapos na. Sino yung kausap ko kanina?
Ako.
Ate, saan yung ibang
Ano, number 6 ako yung kausap mo kanina. Si number 2 kasama ko yun sa ano, sa power room kami nagbukas ng ilaw. Tapos magkasama kami niya sa arcade. Ano, <clears throat> papasok pala ako ng hall nung nireport niya yung ano, yung bangkay. Tapos aray ano, account ng jowa ko lang nagamit kapag ako'y nasa duty.
Oh, sorry ka number 10. Feeling ko ikaw killer. Kahit tayo magka, ano ba tayo, kabayan, iboboto pa din kita.
Kakapasok ko pala ng hall, magkasama kami ni ano nito.
Akala ko mamaya.
Hindi, ikaw kasi nakasalubong ko bigla eh. Sige, skip muna tayo. Sige, nakabayan.
<laughs> Kakapasok, papasok pala ako. Ay, walay pa lang namin ito.
At least ako tapos na. Johnson ako. Tapos na ako.
Diretso lang ako. Sige. Maalam ako. Sumakay ka.
Killer pala yun.
Basic. Basic. Kala mo four ha.
Bon ako.
Kala mo ha. Kala mo ha.
Sunod-sunod pa ako. Dapat pala dumiretso na ako huli.
Kala mo.
Ba't ako nasunod pa doon sa dalawa?
Sunod-sunod ka pa ha.
Ang tanga ko.
Akala mo ha. Sunod-sunod ka pa ha. Kala mo ha. Kupal ka talaga. Isa kang kupal.
Killer ngayon.
Isa kayong kupal. Yung namamatay dyan, yung namatay, kupal yun. Yung namatay, kupal.
Hindi mo nga alam kung ano number nun eh.
Yung namatay, kupal.
Yung first time mo maging killer, tuwan-tuwa ka. Kawawa naman.
Kupal. Boom.
Ano, kabayan, tanong mo kung tuli na.
Transformer ka?
Hmm.
Tayo, try it, try it.
Ano?
Right, right, right. Kupal.
Bigyan kita coins para
<laughs>
Pumatay, nag-arcade ako. Nagulat na lang ako kung nakabagsak na sa number 10.
Killer ako.
Iboto nyo ako kung gusto nyo ako para makalib na ako.
Joker yan.
Gusto ko maging killer eh. Lagi na lang ako civilian, nakakainis.
Joker.
Oo guys, si Nine dun sa pool, ako din sa pool. Nagtatas kaming dalawa. Wala kayong magagawa kasi mga kupal kayo.
Mas kupal ka number 2.
Tulog ka na lang, boy.
Sino ba tumama mo? Baba muna natin sa number 2. Ano? Total, hindi natin alam kung sino.
Oh, sige, sige. Number 2, number 2. Number 2 tayo, number 2.
May kailangan ng punta
Number 2.
Number 2, number 2.
Yeah. Next ako boto niyo para gusto ko maging killer, nakakainis ako maging killer.
Okay, number 2 tayo, eh, guys.
Tignan natin.
What's your ilaw sa
Kupal.
Pala.
Oy.
Uy.
Ikaw din sa'yo. Ako din. Pangit mo din. Oy. Kagaya mo pangit. Nagmana ako sa'yo eh. Pangit ka eh.
Alam mo kung saan galing yung kupal at pangit ko? Kasi kupal ka at pangit ka, nagmana ako sa'yo.
Sino pa
Sure. Sure. Demonyanyo ka. Baka chupagi. Baka chupagiti kita. Baka chupagiti kita. Baka chupagiti kita. Chupagiti kita. Baka machupagiti kita. Chupagiti ka. Chupagiti ka.
My God.
Wala, si Six pumatay dun. Nakita ko si Six.
Ano, kasama ko sa 8 sa living room, nagbubuo ako ng picture. Yun lang.
Bibintang pa tong si Trey eh. Laki din ng katangahan nato sa mga ano eh. Nagtas pa ako dun sa con. Bibintang ka pang kupal ko eh.
Ano ba yan? Malapit na akong matapos yung task ko. Doon sa kantin. Nag-report pa, isa na lang yung lilinisin ng cleaner na yun. Bagal-bagal pa naman. Hindi ba pwedeng hindi na lang i-report? Yun, pahintayin na matagal, ganon. Hintayin namin mag-report ng iba.
Hindi pwedeng hindi i-report kasi baka may grave digger. Ayun. Sinasamahan ko si 4 mag-task. Wala, nagsasamahan lang kami.
Kung nasa power room yung ano, yung dead body or sa labas, si 5 yung pumatay doon kasi nasa bar ako, dumating siya, galing siya ng power room bago pumunta si 6. Galing security room si 6.
Nasa hall lang ako.
10 tayo, 10 tayo. Ano, 10 tayo kasi 10 tayo.
Oo, bakit?
Manahimik ka nga muna.
Hoy, ikaw,
10 tayo. Oy, 5 manahimik. 5 manahimik ka muna. 10 tayo. 10 nga tayo. Wala nga ako sinabing ano.
5 yan. Si 5.
Ang ina.
O, bakit guilty kayong dalawa? Nagkakampihan pa kayo. Kayo lang naman may gusto.
10 nga. Wala naman ako sinabing location. Alam mo kung nasan yung body.
O, talaga naman ikaw yung halatang halata. Galit na galit ka.
Hirap pag mga ano. Ayun, nagpakamatay na si 6. Ang hirap pag mga tanga kalaro, ano? Kasi ayan, si number 10, wala naman ako sinabing body. Eh kung nasan yung body, pero alam niya kung saan ko nakita. Tapos ngayon sasabihin niya nasa power room. Tama naman yung location, pero wala naman ako sinabi kung nasan. Boto niyo na yun si 10. Si 10 yung killer.
Ano, ako yung nag-open ng lights sa power room. Walang ibang tao doon, ako lang.
So, nasa security room na ako. Nakita ko si number 4. Siya yung nag-ayos ng light. Yun. Yun lang. Tapos, yun lang. Oo.
Ay nako, edi boto para makagawa na ng task.
Bona ka, mas bona ka, makabona ka, mas bona ka, mas bobo ka. Kaya ako sinabing kung nasa power yung body kasi galing nga dun si 5. So either killer ka rin. Oh. Kaya nga 'di ba, wala ko sinabing strict kung sabi ko kung nasa power room, nakikinig ka ba? Bingi kaya tay. Kung nasa power room yung body, si 5 ang galing dun. Kasi nasa bar ako. Pumunta siya dun. Bumalik siya.
Yun,
Bobong puta.
Sino iboboto?
Kalalaking tao eh. Huwag kang bida-bida.
10 na tayo, 10 na tayo. Eh, ang pangit mo, te.
Oo, bida-bida din.
Te, ang pangit mo.
Bida-bida ka. Vote na yan si 3.
Sige, si number si
Pangit.
Pakialam ko kung joker yan.
3 na. Si 3 na.
10 tayo, 10.
Si 3 na. 3, 3.
Vote na si 3.
Patayan na lang kayo. Huwag na kayo mandamay.
Wala akong pake kung joker yan.
Ay, nako, ang bobonak. Yo. Tulog na kayo. Ay, nako, mga uto-uto. Mga
Alright, nanalo ka rin.
Diba?
uto-uto.
Di pa nakakapatay kita. Bobo.
Nako, mga uto-uto.
Please, 9.
Bago, sa binoto 3.
Nainis siya eh. Nainis siya.
Pumatay sa akin si 8 eh.
Kaya nainis sa Joker. Nagtuturo lang ako eh.
Salamat na. Ayos kita.
Nagtuturo lang ako, nainis ka. Oo, kawawa ka naman.
<laughs> Gumanti.
Epic na yan.
Sige guys. Sige guys.
Oras na.
Wala lang. Aray. Naghihilabs ka, naghihilabs ka. Aray.